Pwede sa Grab yan kasi.
Pwede ba? Tara na. Ang dami mong sinasabi eh.
Ayoko na.
Eto oh, mag-deodorant ka. Putang ina, ang asim ng ano mo. Lilipat na lang ako.
Ano sabi ko?
Putang ina mo! O, sa labas tayo.
Narinig mo ba O tara!
O, ano?
Burger sa akin. Nay! Labog ka! Sara mo yung pinto.
Wait lang po.
Hindi yan kwarto mo.
Ala,
Bakit ang tagal?
Kuya, may kinuha lang ako.
2 hours na ba yun? 2 hours na ako nagantay.
Ang ina, ang baho naman ng sasakyan mo. Sasakyan mo ba yun, oh? Hininga mo.
Ay, sorry ah, hindi ka yata naligo.
Pwede mag-vape?
Okay lang.
Ayan.
Diba, sasakyan mo to, diba? Nakalagay no smoking, oh.
Sorry ha. Kaya ka nagtanong, ano ba yan? Ba't naka-video ka?
Para may proof ako na pwede ako magreklamo sa LTFRB na may ganyang pasahero.
Makaarte naman.
Hindi pwede sa Grab yan kasi.
Pwede ba? Tara na. Ang dami mong sinasabi eh.
Be, 2 hours tayo, 2 hours ako dito nagantay.
Oh. Ay, 2 hours ba?
Hindi dapat nandun na tayo, tapos pag nagmamadali mo ako ngayon.
May ginawa pa nga, di ba? Di mo ba maintindihan?
Ayun tayo eh. Gusto mo lang kayo.
Ay, may ibibigay ako sa'yo.
Ano yan, pampalubag loob?
Hindi, leeg to, be.
Eh, di ibig sabihin wala akong leeg.
Ay, meron ba? Patingin ng Adam's apple mo. Ala, wala. Tara na.
Open naman.
Tara na.
Mag-seatbelt ka.
Eto na nga, huwag kang mas marunong.
Kaya, may pambayad ka ba?
Ano ba? Kanina ka pa ha? Mukha ba ako mahirap?
Eh, kasi ang dumi ng shoes mo.
Ala. Totoo ba?
Oo. Kaya inaano ko kung may pambayad ka kasi kung hindi eh.
Para familiar ka, ganito 14 Pro Max yung ganto.
Ay, yan ba yun?
Oo.
Ay, hindi may pera ka nga.
Di ba?
Ay, ganyan pala yung cellphone.
Bilisan mo, hinahabol ako. Ninakaw ko lang to, be. Tara na.
Wait lang, wait lang. Ay, nagmamadali ka ba?
Oo nga.
Sige, papagas lang ako, okay lang.
Ano ba yan? Hindi ka pa nagpagas? Kanina ka pa nagantay dito, 2 hours.
Inaantay ko nga muna yung bayad mo, be, bago ako magpagas. Bayad muna bago alis.
Natanggap ka ba ng bank transfer? Pasok yung bank transfer.
Ah, Pasok yung bank transfer. Pero hindi ako tumatanggap ng ganon. Cash to cash lang tayo.
Wait lang ha. Ako kanina mo pa ako inaano dyan ha. Binubwisit mo ako ha.
Ano yan?
Ah.
Hindi ko to tatanggapin kasi tupi.
Ala.
Hindi nagtatanggap ng bangko ang tupi. Ayoko yan.
Tita ka?
Ayoko yan.
Eto oh, mag-deodorant ka. Putang ina, ang asim ng ano mo. Lilipat na lang ako. Ano?
Okay, lumipat kayo.
Talaga?
Sige, antayin mo na lang may tumubo-tubo sa'yo.
Masyado kang ano. Ano yan?
Papakulam kita.
Putang ina naman eh. Buiset!
King ina mo, ikaw pa galit.
Ano sabi mo? Ha?
Ano yun? Wala Wala akong sinasabi.
Anong sabi mo? Narinig ko!
Ano sabi ko?
Putang ina mo! O, sa labas tayo!
Narinig mo ba O tara!
O, ano? Hindi, wait lang!
O ano?
Ang laki ng katawan mo, baka di kita kayanin.
O, di ba? Yung sinasabi ko sa iyo.
O, eto na lang.
<laughs> Rurubuin ba?
Ano ba yan?
Ay, sorry, may video call.